Hindi yung yung kulay blue at saka yung kulay orange. Ito po ang kulay niya ganito, medyo green. Pero ang pagdudugtong niyan, yung pinapaso. Magandang buhay mga boss. Ganito ang itsura ng ating manukan pag sumisikat pa lamang si Haring Araw. At pagkatapos ng sunod-sunod na pag-ulan, ay minabuti natin na i-check yung ating perimeter fence para makakasiguro tayo na hindi tayo mapasok ng mga predators na lumalabas pag tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan. Katulad ng mga sawa, yung bayawak, yung musang, at kahit yung mga makakamandag na ahas mga boss, pumapasok din sila sa manukan para maghanap ng itlog o kaya sisiw na masisila. Dahil itong lugar na kinatatayuan natin ngayon mga boss ay irrigation canal ng NIA at maaaring diyan sila nagtatago or nagpapatianod para makasalisi sa pagpasok dun sa ating manukan. Ngayon na nasigurado naman natin na maayos naman at wala silang basta-basta easy access sa ating manukan, pwede na nating pag-usapan mga boss yung roostingpole na aking ginagamit para sa pagkukondisyon. Yung kanyang sukat, yung kanyang haba, yung materyales mga boss na dapat nating gamitin, at saka kung anong size ang nararapat na roostingpole para sa small, para sa medium, at para sa large na manok na ating panlaban. Itong roostingpole na aking tinutukoy mga boss ay yung ginagamit natin sa ating resting stall habang tayo ay nagkukondisyon bago natin ipasok sa final 3 days keep doon sa ating keeping stall. Kaya samahan nyo ako mga boss sa video ito, lalong-lalo na sa ating mga kasabong na baguhan, baka sakali mayroon na naman kayong matutunan na isa or dalawang idea na pwede nyong magamit bilang guide sa pamamalakad ng inyong manukan. Para doon po naman sa ating mga kasabong na big time at mga veterano sa larangan, ay alam ko na mas accurate, mas masinop, at mas effective pa ang mga sistema na inyong ginagawa na. Pero magpasa ganun pa man mga boss, welcome pa rin kayo na panoorin at i-adapt yung mga sistema at ideas na alam nyong makakatulong sa inyong pagmamanok. At lalong-lalo na mga boss, huwag po kayong mahihiyang mag-comment sa ating comment section para lahat po tayo ay pare-parehas na matuto. Dahil po ang pagmamanok ay araw-araw kailangan nating matuto at magsaliksik ng bagong sistema at kaalaman. Ito yung lawanit mga boss. Huwag na huwag niyong gagamitin yan dahil malambot yan pag nabasa at parang papel. Itong blackboard naman ay mas matibay kaysa sa lawanit. Mas mura siya. Pero kung may budget kayo, itong marine plywood na dahil garantisado na magtatagal at matibay. Pero for the purpose of demonstration ay gumamit tayo ng mas murang materialis na blackboard. At syempre, kinat ko yan sa aking desired sizes and angles as accurate as I can. Dahil syempre, roosting pole yan. Hindi po pwede yan mga boss na yung tabingi at gumagalaw-galaw para maging komportable at maayos yung pamamahinga ng ating kinukondisyong manok. Ngayon mga boss, hindi ko naman sinasabi na bumili kayo ng mga machineries or mga tools na ganyan. At least nakukuha nyo na yung idea at alam ko ang mga sabongero matatalino yan mga boss. Basta't gusto nila yung kanilang ginagawa, magagawa nyo yan ng paraan. Ako noon mga boss ay nag-umpisa lang din naman ako sa sanga-sanga ng mga kahoy at ginawa ko rin yung aking the best para sa purpose na aking gustong mangyari. Hanggang sa unti-unti bumibili tayo mga boss paisa-isa ng ating mga kagamitan tuwing tayo ay nakakatsamba ng panalo paminsan-minsan. Yan mga boss, dati ay sinisecure ko ng pako at martilyo. Eh hindi naman po tayo ganun nga ka-expert sa pagkakarpentero. Minsan lumalampas, lumilihis at nabibiyak. Kaya nung natuto na akong gumamit ng drill at medyo nakapundar na rin ng gamit, drill na rin mga boss ang ginamit ko at screw mga boss. Mas matibay, hindi umuuga at nagagawa kong hindi umuusli yung dulo ng ulo dahil nga pagka umuusli yan ay kikibang-kibang, yung hindi siya balance pagka ating inilapag. Tsaka yung pagkaltas sa roosting pole na ating gagamitin mga boss ay kailangan straight siya, parehas, para hindi pilipit yung pagkalapag. At yung screw na yan mga boss, Yung ulo, siguraduhin nyo na nakalubog para hindi siya sagabal or maaaring makasugat sa paa ng ating manok kung sakali man magkamali siya ng pag-apak or paghapon sa ating roostingpole. Hindi ko na lang din pala na-videohan mga boss, yung mga kanto-kantong yan ay aking mga niliha para hindi nakakapagdulot ng disgrasya or gasgas sa ating manok kung sakali man matumba itong ating roostingpole doon sa loob ng kanyang keeping stall, eh okay lang, hindi siya madidisgrasya. Pero kailangan din nating i-fix yung roostingpole na yan para sigurado tayo na makapagpahinga ng maayos yung ating manok. Kaya ang ginagawa ko ay sinisecure ko siya ng apat na screw doon mismo sa frame, sa wooden frame ng ating kulungan, para sigurado na komportable at makakahawak ng maayos yung ating manok sa kanyang roostingpole at makakapagpahinga siya ng maayos, hindi yan natutumba. Pwede rin yung i-screw direct sa kawayan na sahig niyan mga boss pagka malalayo yung inyong wooden frame. Pero basta't alam nyo na yung idea, kayang-kaya nyo nang gawan ng paraan. Ngayon, kung sakaling wala kayong ganon, doon po sa mga nasa city, city proper, dati gumamit din ako nung pipe, yung electrical pipe na ganyan mga boss, oh. Pero dahil nga makinis yan, nililiha ko muna ng pa-horizontal, pahaba, para magkaroon siya ng kukunting maliliit na gasgas at pag hinawakan ng ating manok ay nagkakaroon siya ng grip. Hindi po persado yung kanyang paa na nakalak parati habang siya ay natutulog. Ang disadvantage lang ng ating pipe na yan mga boss ay manipis siya. Hindi ko masyadong naibabaon yung ulo ng screw. Nakikita nyo? Ayan o. Kaya maaaring madamage yung talampakan ng ating manok habang siya ay nagpapahinga. At ang isa pang disadvantage nung paggamit nung plastic pipe na yan, pagka matagal-tagal na, eh dahil nga po siya manipis at ang klima po sa atin ay mainit, minsan po yan ay lumulundo. Kaya, syempre, hindi na siya balance. Eh, ang purpose natin sa ating mga manok, eh, kailangan nasa stable situation na siya. Kailangan yung kanyang hapunan ay diretsong-diretso. Kaya, naghanap ako ng ibang klase ng plastic pipe na medyo mas matibay. At luckily, nakakita naman ako mga boss. Yung mga pipe na ginagamit sa sewerage mga boss, hindi yung yung kulay blue at saka yung kulay orange. Ito po ang kulay niya ganito, medyo green. Pero ang pagdudugtong niyan, yung pinapaso mga boss, mas makapal yan kaysa dun sa electrical pipe. Pwede nating ilubog mismo yung ulo ng screw at makakaasa tayo na hindi madadamage yung talampakan ng ating manok. At hindi rin siya basta-basta lumulundo. Yun nga lang, kailangan ding gasgasin ng pahaba para magkaroon siya ng texture para pag humapon or umakyat or tumuntong yung ating manok sa roostingpole na yan, kahit hindi na siya mag-exert ng effort na humawak. Dahil nga ang purpose natin sa ating manok ay makapagpahinga siya ng maayos, kumportable siya habang natutulog, nakakapagpahinga yung kanyang mga napagod na muscle sa matitinding training at sparring habang siya ay hinahanda.